Fish on, fish on, fish. Oh, fish on. Woo! Fish on! <laughs> Hey guys, good morning. So, dito ulit tayo sa home spot natin, dito sa Ilog Malis. Yan. Medyo high tide ngayon, kaya maganda-ganda pa. Ang gamit natin, medium light na rice rod at saka Jokyo rod, 10 pounds line at saka 5 grams na sinking minnow. Time check natin is 6:25 ng umaga. Maganda na ang kalangitan. Yan. So, try na natin mag-cast. Oh, lamig ah. Lamig ah. Dama pa din amihan guys. Oh, let's go. First cast. Muntik nang tumama sa kabilang ano, maluwag drag. Parang feeling ko malakas chance na may kumagat ngayon ah. Malinaw-linaw tubig eh. Baka makatarpon tayo today. Sa pa doon. Walang sumusunod. Tara, doon na tayo sa may tabing ilog. Ay, tabing ilog. Tabi. <laughs> Dito na tayo sa may tabing ano, tabi ng tulay banda. Dito madaming kumakagat sa akin eh. Oops. First kasi natin ah, dito ah. Sana may kumagat agad.
Fish on, fish on, fish on. Fish on. Guys, fish on tayo. Fish on. <laughs> Oh, tarpon. Sabi ko na dito tayo makakahuli eh. Sige, pagodin muna natin. Ayan na, mukhang pagod na. Oh, hindi pa pala. Angat na natin. Yan guys, doble yung tama. Good size na din. Bigat-bigat din to ha. Mga 1/3 siguro to. Kuhanin lang natin yung ano. Dalawa yung hook na pumasok sa ano eh, bibig. Tapos may isang tumama sa ulo. Oh, naputol yung hook ko guys. Gagi, lakas ah. Ay, naputol yung tali ko guys. Grabe. Buti di ako tinamaan ah. Yan. So, tanggalin ko muna yung hook. Ako po, ito talaga pag sa tarpon, madugo talaga guys eh. Yan na. Yan guys. Mahigit isang dangkal din. Medyo mapula na itali. Yan. Bye-bye. Ay, muntik na sa bato, gago. Sorry. Thank you. Woo! Fish on na guys. <laughs> So, kakabit ko muna. Naputol oh. Grabe. Malikot talaga tarpon katkat eh. Ayan oh. Putol yung leader line. Palitan muna natin. Okay na guys. Napalitan na natin ang leader line. Ready to go na ulit. Woo! Doon ulit tayo sa ano. Lamig. Ang amihan. Dito pa rin tayo sa spot natin sa gilid. Dito makagat eh. Tsaka mahilig sila dyan sa mga makangkong na yan.
Oh, fish on. Fish on. Fish on, guys. Fish on, fish on, fish on. Fish on. Huwag mo sabat, oh. Woo! Fish on! <laughs> Sige, papagodin muna kita. Nice one. Ayan, guys. Pwede na natin siguro itong iangat. Ay, may kasama, may kasama. Pagod na siya, guys. Ayan, guys, oh. Dito ka, guys. Grabe yung tama, oh. Ops, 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 ops. Huwag ka malikot. Masisira pa nga magagi. Ayan, guys. Tanggalin natin itong hook. Ayan, guys, oh, ganyan kalaki. Good size na din. Ayan na, guys, umaaraw na. Ayan na.
Strike. Hindi tinamaan na. Hop. Meron namang malapit. May humila, sayang. Hindi nilunok eh. Ano, pag binigla ko, di ba hindi tumutunog? Ayun, konti. Pero hindi tulad nung kaninang malakas yung higit. Fish on. Fish on. Fish on! Woo! Oh, talon. Sige. Second fish. Ay, gago, nakawala. <laughs> Woo! Sis. <laughs> Woo!
Ayan guys, bumalik tayo nitong hapon. Nagtry akong gumamit ng bait casting. Nakailan ba to ako ng spinning na lure, kaso walang kumakagat. <laughs>